Wala na mo. Wala mo. What up?
Di ano na yan? Di ano na yan?
Day ano yan, tol? Day three. Ay, hindi. seven. Day ten, day ten, day ten.
Anong masasabi mo sa iyong vlog?
Oh, classmate po namin.
Kakanta ka lang. Kakanta kami, kakanta.
Kakanta o nagpapatugtog?
Music.
Nagkakanta o nagpapatugtog?
three sixty.
Patalon mo, pre. Ganun mo yun, Ganun mo.
Number.
Lilibot natin. Tara dito. Tara, malibot tayo.
Sino na, mga kadrama? Usak daw. Usak daw mga kadrama. Sumusunod na. Kung sakali, huling sandali mga kadrama. Pigil ang bugso ng aking puso. Sa tuwing ako'y papalapit, ibang
Hindi pa talaga yun.
Di mapigil ang tibok ng aking puso. Kung ako'y nakatingin sa'yo, maaari bang huwag kang humiwalay?
Dahil sa sandali na lang darating din ang dating mapala pipi. Ayan ang mga kadrama. Panoorin nyo kung ano nilang ginagawa. Nakauro po lang. Umiting kayo dyan. Busy-busy sa loob. Yung sa labas, nagagawa. Tapos ito, nag-cellphone lang. Tingnan mo mga kadrama ang ginagawa. Oh, cellphone. Tapos ito, nagkikintuan sa dulo. Tapos ito, nagkikintuan. Nag-cellphone din dito sa dulo. Hanip na kadrama. Oh, wala yun mga kadrama. Oh, may mga gwapo mga kadrama. Mga mga kadrama. Busy-busy sila sa cellphone mga kadrama. Tapos sa labas may ginagawa. Susunod na ako dyan. Mamaya mga kadrama. Pagkatapos niya mga kadrama, ako na.
Vlogger.
<laughs> Ah, dito na yata ah. Bye.
Yung mga kabayan, training mga kadrama.
Bagay kayo bigyan ng mag-statue, pre.
May ano ko, may ano, ano, big bike.
Mga napatay niya, kailangan ng ulam mo.
So, ano mga kadrama.
Bilang ko ng mga napatay mo.
Pag magpalinisin nyo na maglinis na kayo sa loob, lahat ng
Ano mo din sabi yung kapatid ko?
Sino? Oo. Modular sila noon. Anong taon yun?
Kakagraduate na ng grade twelve.
Kailan?
Pag moving up namin.
Ah, ngayong taon lang, nag-graduate?
Oo.
Ano ang pangalan niya?
John Jonel.
Ha?
John Jonel.
Meron pa ngayon na, may pambulya. Yata, oo. Pangatlo, pang-apat ka ng bulya.
So, tapos na.
Siguro.
Ano, mapalitan na? Mapalitan na?
Palitan man to. Palitan mo na. Kami kami ng palitan.
Ano, alas na tayo, alas singko na.
Sige, ligtas ako, bukas na nga. Bukas ka na, bukas. Pinakuha na ko bukas. Tago mo na yan.
Bukas. Bukas ka na.
Bukas na nga.
Okay guys.
So,
Part na yung video. Doon tayo pre, makagala tayo sa may Happy Page.
So mga kadrama, bukas daw ako.
Sino mo may bigyan? Eto dito pre oh.
Okay, mga gwapo, mga kadrama, mga gwapo.
Ako mawak. Ay.
Geng, geng,
Geng, geng, geng, geng, geng, geng.
So, ayan mga kadrama. May mga nakapwesto. So, ayan. So, hanggang dito.
Geng, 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 geng!
So, ayan mga kadrama. Bukas na daw tayo mga kadrama, kaya tatago muna natin ito. Tapos, oh, maglilinis daw ano muna, maglilinis daw ng room. Oh, maglilinis ng room daw muna.
Yo, yo, what's up? It's your boy Ryan.
So, last na araw na tayo mga, mga kadrama ng pagpasok. Bernes na ngayon. Geng, geng. Tayo, malinis muna tayo ng room mga kadrama.
To shout out my love, yeah. Yo, can you shout out me?
Sa estudyante ng Panganiban, shoutout sa inyo lahat.
What's up, maniga?
Oh, sa lahat ng estudyante ng Bicol, shoutout sa inyo.
Shout out kay Ang pogi ng Bicol! Ang K-drama ng Pilipinas!
Malinis muna tayo ng room. Madumi na.
Guys, hello guys. Ay, mga sa vlog ko, pre.
Ay, ka naman sa vlog ko.
Ay, kayo pre sa vlog ko, pre. Ah, yan.
Kaya gusto?
Classmate po kami niya ni K-Drama Boys. Drama Boys. Follow niyo siya, guys. Welcome back to my vlog.
Meron daw ako. So ngayon ay dito tayo nag wala.
A M kami ngayon, nasa A M.
A M tayo, A M kami, nasa A M. Nasa Block one.
Sa video po namin, follow niyo si K-Drama Boys.
Follow niyo si Toko. Sion Manega.
Visayas, Mindanao. Ano? Sigaw! <laughs>
Vlogger yan! Follow nyo, kay Drama! Kay Drama Boys, follow nyo yan!
So, ayan na. Naubusan kami ng sasakyan mga kadrama. So, mga kadrama, naubusan kami ng sasakyan ngayon.
Follow nyo, kay Drama Boys!
So, baka mamaya pa yan dumaan yung sasakyan mga kadrama. Kaya, sisimulan ko na maglakad-lakad.
Sama mo kami dyan!
So, ayan o! Ayan mga kadrama. Marami na sumisigaw. Ayan mga kadrama, may naglalakad sa dulo. Mga kaklase ko mga kadrama yun, nasa dulo na yun. May nalakad. Video-video lang.
Visayas, Mindanao. Naubusan kami ng sasakyan. Kaya naglalakad ako. Baka mamaya pa yan, mag kung wala na magdating ng tricycle, kaya simulan ko na maglakad. Yan. Baka na maglakad-lakad, mga kadrama. Hindi ako perfect, marunong. La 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 la. Oh, mama. Tubig na rin, mga kadrama. Sa akin. Sige, tricycle na, mga kadrama. Ay, tricycle. Uwi na, mga kadrama.